Alright, sorry guys kung hindi na ako nakakapag-daily vlog. Ito naman ang compilation na itong week na to, so I hope you enjoy.
Sana naman, hindi na tayo man-noise complain dito.
So guys, this is our simple breakfast. Sinigang. Sa mga OFW dyan, alam ko na miss yung sinigang or kung marunong kami magluto dyan, pues iba pa rin talaga ang tama ng sinigang.
Hindi niya na paano siya bababa.
Boom. Sinigang. And meron tayong corn soup, fried rice, tuyo, and itlog. Simple but goodies.
Stand up.
Yup, a little update kay Fujiko. Medyo nakakalakad na siya pero kailangan pa rin syempre ng gabay.
Good morning! Gising ka na? Wow, hawak mo yung remote! Ikaw na nagbubukas ng TV! Oh. Oh.
So guys, self-recipe ulit tayo. Nilalagyan ko ng pillows and sponge tong cereal natin. Adding a little flavor. It may look weird pero masarap yan. Trust me, 100% try nyo lang. I mean, kung wala naman kayo ginagawa, try nyo. May sponge kayo and pillows, even cornflakes. Try nyo, masarap. Promise.
Oo, Fujiko. Oh, oh, oh.
So, nababaliw ngayon si Mia dito sa Royal Blood. Palabas ni Dingdong Dantes yan. Pati syempre si Fujiko nababaliw na sa teleserye na yan. Pucha na yung Netflix!
Ginagawa mo? Oh, may sangkalan doon na diretso.
Oh, sana naman, hindi na tayo man-noise complain dito. Anong oras ba ngayon? Ayan oh. Alas 3 to ha. Alas 3. Baka mamaya man-noise complain na naman kami.
So every time na pupunta kami ng SM, hindi pwedeng hindi ako pupunta sa cinemas kung saan bumibili ako ng popcorn. I just love popcorn. Sarap, grabe. Alright, wag na natin patagalin to kasi po siya mahaba pa yung araw at wala rin naman masyadong ginawa. Pabilisin natin. So guys, it's like self-recipe. Hindi naman self-recipe. DIY, kumbaga terms. So, gumawa ako ng eto, coffee siya na nilagay namin dito sa panggawa ng cube ice. Then mamaya lalagyan ko siya ng milk. Parang korikohi. Type of iced coffee. Korikohi type of iced coffee. Bakit, baby? Bakit? Fruit para kay Fujiko. Try. <laughs> Bakit? Sarap siya, di ba?
Jeremy, bantay ba?
Hindi.
Yan, sakto lang kasi dalawa lang siya eh.
Eto, yan na. Ganito.
Yan.
Alright, DIY naman tayo. <laughs> DIY Spanish latte ni Mia. Baby, hindi. Ano yan? Baby, hindi ka pa pwede ng kape. Wow, Spanish latte. Wow, ang galing naman ng Spanish latte ng girlfriend ko. Nakalimutan ko ang ginamit nga pala ni Mia kasi ito. Yung gatas na yan. So, lactose intolerant <laughs> kaya kailangan oat lang. And nilagyan ko din ng konting cornflakes. Ayan. Kaya ganun. And of course, some whipped cream.
Tapos na ilalim.
Oh, di ba? Para naman medyo appetizing tignan.
Anong ginawa mo?
Nilagyan ko whipped cream. Gusto mo? And syempre, some more cornflakes.
Ayan ka na naman.
Wow. Alright guys, so ito yung korikohin natin. Yung frozen ice cubes na coffee.
Bakit mo pinipigilan?
Ano yan?
Gusto ko ikabit ko dyan. Hawa mo.
Hindi na, hindi kita tagal na nito. Ano, yung kulay green? O yung itim?
Kulay green.
Bumaba na siya?
So guys, walang tigil ang ulan po siya. Ito ang mga ginagawa ko nitong past few weeks. Ito lang talaga ginagawa ko kasi wala dito lang sa bahay, kain ng kain. Kasi nga grabe yung ulan, no? Ayan, walang tigil na ulan. So yung motor ko hindi ko maipasok kasi nadudulas. Madulas yung ano namin dun eh. Madulas yung sahig ng garage namin. So kung ipapasok ko yung motor, malalaglag lang yun kasi nga sobrang dulas. Eh, ang bigat pa ng motor. Kaya hindi ko maano. Oo nga pala guys, if you are interested in buying my camera, for sale na po siya. Itong camera to ay yung ginagamit ko. Pinaka, pinaka unang start po ako nag-vlog. Ito, Canon Rebel SL2 EOS. Ayan. Good condition po yan. Ayan, no? Sobrang ganda ng ano. Alagang-alaga to. Bakit? Kasi ito po yung nagpakilala sa akin sa YouTube. Eh, dahil dito, kaya po ako naka 1 million subscribers sa YouTube. Kaya sobrang thankful ako sa camera na to. May ano sa akin to, kumbaga sentimental value. Pero I'm gonna put it para sa good use ng iba, magamit, makapagsimula. Kasi as of now, ginagamit ko is Sony. Kaya din ako naka-Sony kasi maganda to in low light. Pero eto, maganda pag daylight. Okay din naman siya sa low light, pero maarte lang ako kaya ako nagpalit. Pakita ko sa inyo ha. Tingnan nyo guys, good condition pa yan ha. Wala lang to memory card ngayon. Pero ayan, nagana rin yung flash niya. Ayan. So, maganda to guys. Sobra. Ayan oh, kita nyo. Ayan, maliwanag siya oh. Kita mo guys, ito yung pinag-video namin dati sa mga short films namin. Ayan, yung mga Magna De Leo, Dating the Vlogger. Ayan oh, kita mo yung linaw niya. Ay po, parang ayoko ibenta. Iba talaga pag Canon eh, no? Iba talaga dating eh. Oh. Pati yung mga raindrops na yan. Ewan ko napipick up nitong ano natin, action cam natin ah. Pero grabe to. Grabe yung linaw nito. Parang kung ano yung nakikita mo sa mata. Ayan no. Pucha, parang nagdadalawang isip nga ako ibenta eh.
Pero ayun, I'm gonna put it for a good use kung gusto nyo. PM nyo lang si Mia or ako. Or sa IG ko. Mas makikita ko siya mabilis sa IG. Kung gusto nyo guys. Ayan. O nga pala, price. Sabihin ko na sa inyo yung price nito. So, nabili ko siya dati ng 32K. Now, I'm selling it for only 22K. Ayun, 10K, ano. Good condition siya. Sobrang good condition. Wala siyang sira. Ayan, no? And maybe I'll include the wide lens as well. Kapag include ko yung wide lens, 25K na siya. Ayan, kompleto siya. May battery, may charger, may kit lens. Kung gusto niyo i-include ko dito yung ano, wide lens, 25K ko na siya ibebenta. Ayan, no? So, ang ganda nito guys. Malinaw talaga as in. So, yeah, wala masyadong happening since nag-uulan nga. Hindi ko alam kung may bagyo nga. So, dito ako sa bahay. Pero since some of you all want to be updated, kaya nag-upload pa rin ako syempre. Para updated <laughs> kasi halos wala talaga magawa ngayong araw. Ngayong week, wala talaga. Supposedly magta-truck dapat ako ng Sunday, pero hindi rin tuloy kasi umulan. Kaya, yun, hindi ako makalabas. Stay safe out there. Kung may bagyo man, ingat po tayo lagi. Love you all. Peace. I'm